Dito sa mundo, mayroon dalawang klase ng tao. Ang isa nakahanay kay Lazaro na pulubi at yung isa naman nakahanay doon sa mayaman. At ang nakasulat doon sa aklat ni Lucas, si Lazaro namatay na ang kinakain lang yung mga nahuhulog sa dulang o sa lamesa ng mayaman. Nung dumating na sila sa pagharap sa Diyos, ang sabi ng mayaman, nandun kasi siya sa pagdurusa, Amang Abraham, maawa ka sa akin. Suguin mo si Lazaro upang itubog ang daliri niya sa tubig para palamigin ang aking dila sapagkat nahihirapan ako sa alab na ito. Datapwat sinabi ni Abraham, Anak, alalahanin mo na ikaw ay tumanggap na ng iyong mabubuting bagay sa iyong pamumuhay. At si Lazaro sa gayon ding paraan, masasamang bagay. Datapwat ngayon inaaliw siya rin ikaw ay nasa kahirapan. If we are to judge dito sa buhay na ito, parang something is unfair. Parang walang equity. Eh kaso, ang hatol natin dito lang sa mundo eh. Eh si Lazaro, sabi ni Amang Abraham, alalahanin mo nung ikaw ay buhay, lahat ng mabuti nasa iyo, meron ka lahat. Eh si Lazaro wala. Hindi mo man lang pinakain si Lazaro ng masarap. Nag-aabang lang ng mga tira-tira sa'yo. Eh dito na ngayon, inaaliw na siya. Ikaw naman nandyan sa kahirapan. Ang ibig sabihin ng talinghaga, hindi tayo dapat humatol sa buhay na ito lang. Kasama sa hahatulan natin, iisipin natin yung darating. Sinasabi yan ni San Pablo, 15:19.
Kung sa buhay lamang na ito tayo nagsisiasa kay Kristo, ay tayo sa lahat ng mga tao ang lalong kahabag-habag.
Ating way of trusting and hoping in the Lord Jesus Christ ay dito lang sa mundong ito. Kahabag-habag ka kasi ang pananaw natin maigsi. Ang buhay kasi hindi lang natatapos dito. Meron pong tinatawag nga kabilang buhay. Kaya halimbawa, api ka man dito, ba, sa kabilang buhay eh, hindi naman papayag ang Diyos, api ka pa rin. 6:20 ng Lucas.
At itiningin niya ang kanyang mga mata sa kanyang mga alagad at sinabi, Mapapalad kayong mga dukha, sapagkat inyo ang kaharian ng Diyos.
Mapapalad kayong nangagugutom ngayon, sapagkat kayo'y bubusugin. Mapapalad kayong nagsisitangis ngayon, sapagkat kayo'y magsisitawa. Mapapalad kayo kung kayo'y kapuotan ng mga tao, at kung kayo'y ihiwalay nila, at kayo'y alimurahin, at itakwil ang inyong pangalan na tila masasama dahil sa Anak ng Tao. Mangagalak kayo sa araw na yaon, at magsilukso kayo sa kagalakan, sapagkat narito ang ganti sa inyo'y malaki sa langit. Sapagkat sa gayon ding paraan ang ginawa ng kanilang mga magulang sa mga propeta.
Ang nakikita mo kasi ngayon, hindi mo na i-consider yung bukas, makalawa. Mabubuhay lang naman tayo sa lupa, mahaba na 80, 90, 100.
Ganun lang yun.
Aba, yung hinaharap, eternity yun eh. Ano ang gusto mo? Maginhawa ka ngayon for 100 years? O mahirapan ka na for 100 years at magtamo ka naman ng buhay na wala hanggan, maging maligaya ka forever? Wala ngang comparison eh. Kaya lang tayo nagkakaroon ng doubt kasi ang comparison natin kulang sa isang lugar. Para bang ang comparison natin dito lang eh. Pero kung i-consider mo yung huminaharap, eh lalabas nga, mas malamang ka sa pakinabang o sa biyaya eh. 8:18 ng Roma, pakinggan nyo.
Sapagkat napatutunayan ko na ang pagtitiis sa panahong ito'y hindi karapat-dapat maitumbas sa kaluwalhatiang mahahayag sa atin.
Ang mga pagtitiis ngayon, mga kahirapan ngayon, mga kung ano-anong mga agrabyado ka ngayon, eh hindi nga karapat dapat itumbas yan dun sa glory o kaluwalhatian o ligayang mahahayag sa atin. If you are assessing things considering the afterlife, kung i-consider mo yung hinaharap. Pero kung dito lang, lalabas nga agrabyado. Para bang may question ka, ba't ganun? Mabait naman tao, hirap. Hindi po ganun ang Diyos. At ang Diyos, ang kanyang proseso, eh hindi natatapos dito sa lupa.